Virgo, welcome or welcome back po dito sa Daily Dose of Tarot 111. Kamusta ka ngayon? I hope nasa mabuti kang kalagayan, pampisikal, mental, emotional o spiritual man yan. Ang video natin po na ito ay para lamang sa mga Virgo na may malawak na kaisipan. Kaya po, keep in mind na hindi po lahat sa inyo ay makaka-resonate. So, try nyo na lang pong panoorin yung inyong other signs kung gusto po ninyo, yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign kasi pwedeng mas dun po kayo makaresonate. At kung bago ka pa lamang po dito sa aking channel, please subscribe and hit the bell button para lagi kang updated every time na meron akong uploads. Kung nais mo namang magpa-private reading, makikita mo yung link ng aking Facebook page sa description box. Nandyan din yung aking email o kaya naman you can type directly sa Facebook, Tarot Intentions by Aliana Reys. Ingat po kayo ha kasi may gumagaya sa atin. Pero yung gumagaya po sa atin ay mali yung spelling niya. Parang Aliana Keys, ganun yung ano. Tapos ano siya, account. Facebook account. Eh, tayo po ay Facebook page. Kaya mag-iingat po kayo and remember, hindi po ako yung unang magme-message sa inyo kung gusto ninyong magpa-private reading. Kayo po ang unang magme-message. At kung hindi naman po kayo mag-skip ng ads natin, maraming maraming salamat po kasi by that, natutulungan ninyo yung ating channel na mag-grow pa and mas mag-upload pa ng mga magagandang videos. Kahit yung iba sa inyo, di kayo nakaka-resonate. <laughs> Kasi ibig sabihin po, hindi para sa inyo yung mensahe na yun, okay? Kaya nga, dapat alam ninyo yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus. So, tingnan natin. Mag-iwan ka na rin ng bakas, ha? Yan, para makita ko naman kung sino ba yung mga active na viewers ko. Simulan na natin ang reading mo. And by the way, ang full moon, ang next full moon ay April 12, 2025, Eastern Daylight Time, 8:22 p.m. At sa Pinas naman po, April 13, 8:22 a.m. Kung hindi nyo kayang mag-manifest, tapusin nyo po yung video natin na to. Ako na po ang bahalang mag-manifest para sa inyo. So, yun na lang yung sabi natin, ma-offer ko po sa inyo, ano, for free, yung ating manifestation. Pero syempre, iba yung private reading po natin. Kaya pasensya na po sa mga nagdi-DM dyan, ano. Hindi ko po kayo mapagbibigyan kasi iba yung effort na ine-exert ko kapag private reading. So, now is the time to struggle, sabi dito. So, ano ba yung mga gusto mong gawin, Virgo? Diba? Ano yung mga matagal mo nang ninanais na pwedeng, ano ba yun? Parang sinasaalang-alang mo, no? Or pinoprocrastinate mo, pinagpapaliban mo. Kasi feeling mo hindi pa yun yung time. No, hindi pa yun yung perfect time. So, ito na yun. Ito na yung divine timing para sa'yo.
Yan o, now is the time to struggle. Lahat ng to, lahat ng pagdadaanan mo, okay, lahat ng stress na mararanasan mo, may kapalit yan na biyaya. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin for Virgo. Napahaba yung intro natin, oh. Exorcist. Sabi dito, freeing yourself and others of destructive impulses. Ah, okay. So, parang eto ka before eh. No? Kaya nga, yun nga, may mga pinagpapaliban ka. Kasi, pwedeng feeling mo, nadadala ka lang ng emosyon mo. And yes, ngayong full moon na to, madadala ka rin ng emosyon mo. Pero nandun na mas firm na yung decision mo na to. No? Hindi na makakaapekto yung sasabihin ng ibang tao or yung opinion ng ibang tao towards dito sa gagawin mo. Maaari kasi na yung gusto mo, okay, yung tinatahak mo, eh iba dun sa mga pinapaniwalaan nila. Kaya kung ano-ano yung nasasabi nila, kung ano-ano yung mga side comments ng mga taong to. Pero hindi mo na dapat pansinin yon. Mag-focus ka dun sa gusto mo talaga. Kasi sabi nga dito, di ba? Divine timing. Ito na yun. Kaya, you go for it na, Virgo. Check natin. Okay? Ano pa yung mensahe para sa'yo? Mensahe pa po natin. We have change. O, di ba? May pagbabago. Nasabi dito, a change for the better is headed your way. Embrace it. Sabi ko nga, kung ano yung gusto mo dito, magagawa mo na siya. Wala ka nang magiging pake sa sasabihin ng ibang tao. Hindi na siya ganun magmamatter sa'yo. Not seeing movement doesn't mean nothing is happening. So kahit noon naman, kahit sabihin natin na hindi ka pa totally, no, kumikilos dun sa gusto mong mangyari, meron pa rin daw paggalaw dyan. Hindi mo nga lang siguro na-feel. Sometimes, you must embody the change you want to see. Ayan. So, panindigan nyo po talaga kung ano yung pagbabago na gusto ninyong makita ngayon. Hindi lang ngayong full moon na to, the rest of your 2025. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Tignan naman natin yung energy mo. Diba? May mga pagbabago talaga. And itong mga pagbabago na to, makakabuti to sa'yo. Kaya wag mo nang ipagpaliban pa yan.
Your energy, we have the Emperor. Diba? Napakaganda ng energy mo. You're very responsible. Diba? Parang alam mo yung isang ganyan mo lang, nakukuha mo. Magaling ka mag-manifest. Tapos nandito rin na, alam mo yung ipoproject mo talaga sa mga tao na kagalang-galang ka, na dapat ka nilang irespeto. <laughs> Ganon yung energy na ipapakita mo eh. Oo. Kaya siguro din, no, yung mga namimintas sa'yo, yung mga andaming side comments, pagdating sa mga ginagawa mo, matatameme sila. Kasi ito yung i-ano mo eh. Ito nga yung i-embody mo. Ito yung ipapakita mo. Ito yung ipoproject mo sa kanila. Ayan. We have the Emperor. You know, you're very responsible. Kaya, yan, yung mga decision na gagawin mo, paninindigan mo na talaga yan. Tignan pa natin. Tapos, you're very, alam mo yung masculine energy yung pinapakita mo. Na hindi mo sila kailangan. Pwedeng ganun. Or hindi ganun. Pero parang yun yung dating sa kanila. Mga energy naman ng tao sa paligid mo. Kukuhanin natin to, no? Nine of Swords. May nababahala rito. Kasi pwedeng hindi ka na makontrol nung taong to. Eight of Cups. Ayan. Meron din, hindi ko alam kung iniwasan mo to or iiwasan mo pa lang, ito yung magiging epekto sa kanya. Hindi makapagkakatulog yung taong to. We have the Hermit. Okay. Meron naman talaga dito, no? Pwedeng natapakan mo yung pride ng taong to. Siya mismo yung iiwas sa'yo. Yung matutuwa ka nga kasi maiisip mo na, okay, tinanggal na ng taong to yung, you know, yung kalat <laughs> or, you know, sa buhay mo. Yung tipong ganon. Oo. So, ano din, no? Kung wala namang ginawa yung mga taong to sa'yo, pero ito yung energy sa paligid mo, stress po yung mga tao sa iyong paligid. Parang ganito, katulad mo din sila na nangangarap. Na yun nga lang dito kasi, pwedeng hindi pa nila nare-realize yung power nila. Ikaw kasi dito na-realize mo na eh. Pero sila hindi pa. So, pwedeng meron kang magawa, pwedeng ma-inspire mo sila. Yung tipong ganon. <laughs> Tignan natin. Okay, what to release ngayong full moon. We have the Devil. Addictions, bad habits, diba, na hindi naman nakakatulong sa'yo. We have the Sun. Tapos ito pa. May tawag dun eh, yung sobrang positive mo.
So, yun, sabihin na lang natin na you are excessively optimistic. Yan. At ano din yun, okay lang maging positive, pero yung sobra-sobra na, yung tipong ganun, yung parang maiinis na sila sa'yo <laughs> kapag sobrang ganun kaka-positive. Okay, yung iba sa inyo, okay yun. Lalo na kung may business kayo. Kasi ang pangit naman kung nagbi-business kayo tas napaka-negative nung mind ninyo. Actually, lahat nung nabasahan ko na maganda yung business nila, successful yung business nila, napaka-positive nila. Minsan ayaw nilang tanggapin yung negative doon sa reading. And even yung mga kakilala ko din ng mga businessman, businesswoman, napaka-positive nila. Di sila nag-iisip ng negative. Yun, mga successful yun. Pero yun lang, minsan kasi sumusobra talaga. And which is masama din daw yun, nakakasama din daw yun ha. Kaya medyo, ayun, i-release mo yung part na yun. Tingnan natin what you can expect naman this time. Two of Pentacles. Meron dito, ayan, meron kayong mabibigyan talaga ng oras. Okay, so pwedeng ito, sa inyo mismo may nag-e-expect sa inyo na mabibigyan nyo sila ng oras, ng atensyon. We have the Hierophant. And, okay, ito pa. Huwag niyong kalimutan yung beliefs ninyo. Okay, kahit anumang sekta, sa anumang sekta kayo, anumang religion, anuman yung pinaniniwalaan po ninyo, give time din also. Ayun yung pinapakita dito. So, hindi lang mga tao ang nag-e-expect sa'yo. Even your higher self, even the gods and the angels, kung naniniwala kayo. Diba? Iba-iba kasi tayo ng paniniwala. No? Yan, wag mo din silang kakalimutan. Okay? Yan. Tas meron din dito, what you can expect is another source of income. Pwedeng ito kasi matagal nang ino-offer sa'yo. Pwede ngayon mo lang talaga siya mapagbibigyan. Ngayon mo lang to mabibigyan ng atensyon. So, tignan naman natin yung blessings na paparating for you. Blessings na paparating po kay Virgo. We have forgiveness. Naku, sino ba tong kailangan mong patawarin? Pwedeng sarili mo ba to? Kasi ang dami mong pinalagpas na oras, na panahon. Pero sabi nga kasi ito yung perfect time para sa'yo. So, ayan, meron tayo ditong forgiveness. Totoo talaga to ha. Pag nagpatawad po kayo, kailangan kalimutan nyo din yung ginawa ng tao. Kasi kapag hindi nyo po yun nagawa, ibig sabihin hindi nyo talaga napatawad yung taong yun. Bakit? Kasi kung hindi nyo nakalimutan yun, tas sinasabi nyo pinatawad nyo na siya. Nasabi ko na to, nakalimutan ko lang kung kaninong sign. Hindi nyo talaga pinatawad yung tao na yun kasi babalik at babalik sa memory ninyo. Babalik at babalik kayo dun sa kung ano ba yung nangyari in the past.
O, mapag-uusapan at mapag-uusapan po ninyo yon. Na pwedeng ang maging reaction ninyo is negative. Oo. Or maging masama yung epekto nun sa inyo. Pero kung hindi naman, pwede naka-move forward na talaga kayo. Diba? Na-forgive nyo na talaga yung sarili nyo o yung taong nakagawa po sa inyo ng mali. We have family. So, may blessing dito para sa family nyo. Okay. Kasi we have the Emperor dito. So, kung meron po, asawa nyo, bigla na lang hindi nagparamdam sa inyo, marirealize nyo talaga o malalaman ninyo, mafe-feel nyo talaga na, baka nagayuma to. Meron po dito ha, nagayuma talaga. Okay, may hope. No, may hope na pwede pang bumalik. Na pwede pang magbago yung isipan ng taong to. Na mabubuo pa kayo. May ganun pong energy rito. Meron naman, kung kayo po ay bagong kasal pa lang, marirealize mo na nasa tamang tao ka. We have dance. Merong ikakasal sa family. Or could be renewals of vow po ito. We have church, temple, and mosque. So, di ba sinasabi nga sa'yo, oh, merong ikakasal dito. Di ba sinasabi sa'yo kanina na huwag mong kakalimutan yung beliefs mo, yung kung nasaan ka man nga ka, kung sekta, na huwag mong kakalimutan, ayan o. Recognize your spiritual authority. So, you really have the power to change what you want to change ngayong ano na to. Ngayong full moon na ito pagdating sa life mo. Kaya huwag kang mahihiya. Panindigan mo yung decision mo. At kung nakaabot ka sa part ng video natin na to, ayan, ito ay ibibilad ko po yan during full moon Virgo. Mag-wish ka pero isang wish lang. Ano yung gustong-gusto mong mangyari? Ano yung gustong-gusto mong makamit? Banggitin mo yan 3 times. Okay, claim nyo na yung positive energy. Claim nyo na yung reading natin na to. Claim nyo na kung gaano kayo ka-powerful, Virgo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka and see you again on my next video.